Yo, what's up mga ka-FB dyan? Kamusta kayong lahat? Sa araw na ito ay flex ko lang kung paano tayo maglinis ng panggilid ng ating motor. Ang aking motor po ay Honda Click 125 version 2. Ayun na guys, sinimulan ko lang magtanggal ng mga panggilid dyan. Na syempre kailangan natin mga spare parts dyan. Impact wrench, pagtanggal natin ng panggilid na sobrang madalian lang ang trabaho pag may impact wrench guys, sa pagtanggal ng mga tornilyo. Ayan guys. So tinanggal ko na po yung mga panggilid ko guys dahil kailangan natin hugasan yan guys. Syempre dahil wala tayong panlinis na pangmamahalin bilihin na yan. Panghigop-higop gasolina yan guys. Nakalunok pa yata ako onte. Yan na guys, pero nakuha ko na yung konting gasolina guys. Ibababad ko yung mga pinagbabaklas ko at syempre gagamitan natin ng paintbrush para sa pagtanggal ng alikabok guys. Syempre huwag natin kalimutan, syempre linisin ng yung pinagtanggalan ng mga spare parts dyan guys. Yan guys, linisin natin yung cover sa loob. Siyempre, huwag natin kalimutan, lagi natin pupunasan guys. Yan, umuulan na guys.
Ano guys, guys.
Nangangamba na ako dahil sobrang bilis na nga guys. Umuulan na nga guys. Natigil ginagawa ko guys. Siyempre, tumila na at nag-umpisa na ako ulit guys. Eto na, binalik ko na yung mga bola ng aking sa motor ko para mailayos na at maibalik na guys. Yan na, naibalik ko na nga guys. Siyempre, kailangan natin lagyan ng grasa yung mga parang nakapaglagay ng mga tornilyo dyan guys. Siyempre, yan ang mahirap dyan guys. Napakakailangan ng pwersa dyan. 100, 1,000 level yung lakas mo. Kailangan maikabit natin yan ng maayos dahil pag yan maluwag, mababaklas yan guys. So yan guys, naikabit ko na nga guys at ikinabit ko na madalian dahil syempre dahil nagmamadali na rin yung audience ko sa likod ng aking may bahay na lang in love na in love sa kapugian ko. Ayan nga guys, nailapat ko na lahat. Kailangan ko na lang po siyang higpitan ng tornilyo guys. Syempre guys, naligpitan ko ng tornilyo gamit impact wrench para sa dobleng higpit. Siyempre testing natin kung talagang wala nang problema. Ito guys, okay na siya guys. Kasi kanina guys, parang may nagtitinda ng yero dyan sa loob guys pag umaandar. So ngayon maganda na yung tunog niya. Pero kailangan ko pa rin talaga i-refresh to guys dahil medyo may problema na sa loob to guys. Maingay na po talaga to guys. Ibinalik ko na yung cover guys para matapos na to guys kasi nagmamadali na ako guys. Dahil araw ng Sabado ngayon, alam nyo na kailangan ng rest day ng 2 oras para pagpasalamat, hindi tutulog-tulog si Agoy-Agoy. Yun na guys, naikabit ko na lahat ng mga tornilyo guys kung kailangan ko lang higpitan para hindi matanggal ang cover guys. Dahil pag natanggal yan ang cover, mukha tayong nagtitinda ng yerong may hila-hilang yero. Gaano kaingay ang motor natin. So ayun na nga guys, naikabit ko na yun at nahigpitan ko na yung mga tornilyo guys. At syempre ready to takbo na yan guys maya maya dahil nasigpitan na siya guys. Ito na, ready na. Okay, 1, 2, 3, go. Ready to go, 1, 2, 3, go. Okay, ayos na guys. At bumalik na ako kagad guys para maayos na guys. May ligpit na ni Mrs. yung mga kalat ko dyan guys. At hanggang sa muli, maraming salamat mga kaibigan. Bye bye.